Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Yon mga teknik, pag-usapan natin yung mga bagong nalabas na model na cellphone tulad ng mga Infinix, Vivo. Yan, ganito yung design nila, malaking camera. Yan mga teknik. Siyempre, isipin ng ibang tao pag malaki ang camera, malinaw or malaki din yung mismong pinaka-lens niya. Yon mga teknik ang papaliwanag ko sa inyo.
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
Una mga teknik, yung ganitong malaking camera, yan lang po ay design. Pero yung camera niya sa loob, di ko na kasi sa inyo mapapakita, kagagawa lang natin ito, selyado na. Pero bibigyan ko kayo ng sample. Ganito mga teknik lang yun din yung camera niya, ganan din lang kaliit. Ang pinalaki lang dyan mga teknik ay itong kanyang glass. Yan, itong glass lens niya. Pero sa kung bubuksan natin, di ko kasi agad na ipakita na selyado ko na. Kung bubuksan natin, ganito yan mga teknik, kaliit din. Hindi porket malaki yung camera, malinaw na. Nakadepende pa rin yung mga teknik sa spec ng inyong cellphone at kung ilang M P. Yan. Ito mga teknik, nyo, makikita nyo, yun yung butas nyo, napakaliit lang, pero yung bilog niya sa labas, malaki. Kumbaga, design lang yan. Kumbaga, marketing strategy ng mga gumagawang cellphone para bago sa paningin ng tao, maangas siyang tingnan. Yan. Kumbaga, tinut hinahawig nila sa iPhone na medyo malaki din yung camera. Pagka ano, hawak yung cellphone, medyo maangas tingnan. Kumbaga, bago sa paningin ng tao, magugustuhan yung design ng camera. Yan. Pero yan po ay, yun nga, design lang siya na pinalaki yung bilog ng camera, pero yung mga camera lens niya ay same pa din doon sa mga maliliit na unit or yung maliliit na mga sinaunang unit na maliliit yung pagkabilog ng labas niya sa camera. Ganito din lang yan mga technical liit. Kapag ka medyo mataas yung spec ng inyong cellphone, ganito. Kapag ka ang spec na ganito ay three thirty-two, nasa ganito lang yan mga technical liit yung lens niya. Kapag ka napalo ng six one two eight, ganito na yan. Kapag ka eight, eight one two eight, mga ganito ng kalaki yung lens niya. Yan mga teknik, dagdag kaalaman sa inyo para may idea kayo kung bakit malaki yung camera niya sa likod. Kasi mga bagong nalabas, ganito yung design. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag niyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.